Guys, ah, pupunta kami ngayon dun sa um, parang sapa na pag na kukunan namin ng ano, ng shell. So medyo <laughs> malaylay pa yung tatahakin namin. Hinihingal na ako. <laughs> So yun, ah, kasama ko yung kapatid ko. Ito, lugar na to is ano, Mahayag, Catbalogan, Samar, no? <clears throat> So tabayan niyo na lang yung pagdating namin doon kasi malayo-layo pa eh. So yun, bye bye.
Two hours later.
You know, yun. Yan. Nakuha gihapon. May nakuha kaming shell. Yan. So medyo malaki yung iba, mga patay na rin. Eh, sobrang <clears throat> ano rin ang init ng ano panahon na mamatay sila. So sayang, no. So, kahit to, kahit papaano nakakuha tayo ng shell. So right. Ang lalim ng ano. Lipat tayo sa kabila, guys.
Ha? Yun mga idol, uwi na kami. Kasi wala kaming nakuha ng ano, konti lang. <clears throat> Kasi yun lang yung area na yun yung hindi daw na ano ng tubig, na ubusan ba. So yun, ah, ito lang nakuha lang namin. Okay lang. So siguro next year, dami na yan na sheel na to. Kasi malalaki, no? So mas malaki pa dun sa mga tahong. Ito maliliit pa to, nakuha namin. So next year, sigurado yan. Malaki-laki na yan na uh, mga shell. Kahit sa, sabi pa nga ni Kuya, sabi kahit sako pa dalhin, mapupuno, no? <clears throat> So yun. Balik bahay na kami ngayon. Uwi na sa bahay. So, yun. Bye guys.